Ayun, so mayroon pala tayong tatlong hito dito mga ka-channel. Ang gagawin nating luto dito ay iihawin natin. Bale, mayroon ding tatlong manok na isasama natin sa pag-ihaw. Tapos ito pala mga ka-channel yung pangpunas natin. Ketchup po at saka kalamansi para manamis-namis. Tapos nagsiga na rin po ako dito ng uling. So kinalat ko na rin siya para kalat dun sa ating mga manok at saka sa ating hito. So bago pala tayo magsimula mga ka-channel, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa atin dito sa Facebook at saka sa YouTube. Bale, almost 20,000 followers na tayo dito sa Facebook at saka sa YouTube naman is 15,000 na rin mahigit. Maraming maraming salamat po sa suporta mga ka-channel at saka sa nanonood ng video na to, welcome po kayo sa ating channel. So yan po, naghiwa-hiwa na rin po ako ng gagawin nating sausawan dahil naluto na yung ating hito na inihaw. Bali, ang una kong hiniwa mga ka-channel is dahon ng sibuyas, siling green, at saka itong sibuyas. Sinunod ko na rin tong kamatis mga ka-channel. Masarap din kasi sa sausawan to. Bali, konti lang pala yung nilagay ko dito, tapos isinunod ko na tong dalawang sili. So dalawang sili lang yung ginamit natin mga ka-channel para hindi gaanong maanghang dahil may siling green na rin naman. And then nilagyan ko na rin siya ng kalamansi. Ilang kalamansi lang po yung nilagay ko dyan, 3 piraso lang yata yung nilagay kong kalamansi para hindi gaanong maasim kasi lalagyan din naman natin to ng suka. So yan po yung itsura ng ating sausawan. So nilagyan ko na siya ng toyo, pampalasa, and then nilagyan ko rin siya ng suka pagkatapos. And then pagkatapos niya, ninalo-halo ko lang para lumasa yung ating sausawan. Ibababad ko yan mga ka-channel na mga 5 minutes siguro. So nilagyan ko na rin siya ng magic sarap, and then nilagyan ko na rin siya ng asukal para balanse yung lasa. So ayan mga ka-channel, dito sa point na to nagsandok na din pala ako para tayo ay kakain na. So bago kami kumain, naglagay muna ako ng coke dito sa baso para masarap kasi mga ka-channel na pagkatapos kumain is makahigop ka ng soft drink. So yan pala mga ka-channel, kain tayo.
This is Hop Hop's new toy, a snail pyramid.
Oy! Ay!